Hindi malilimutan ang nakakaiyak na tagpo ni Pope Francis at 8 taong gulang na batang lalaki.
Ang tanong ng paslit, mapupunta ba sa langit ang kanyang ama kahit na hindi ito naniniwala sa Diyos?
Ang nakakaantig na sagot dyan ni Lolo Kiko, alamin sa Frontline Report na ito.
Nakakaantig ang tagpong ito ni Pope Francis noong 2018. Muli na namang nagba-viral ang video na yan kung saan isang bata ang lumapit sa Santo Papa para magtanong. Siya si Emanuele Balderi. Malalim ang kanyang hugot. Sa sobrang lalim, imbes na sabihin ang kanyang tanong sa mikropono, naiyak siya. At ibinulong na lang ito kay Pope Francis. Seryosong nag-usap ang dalawa. Pagkatapos nang kumalma na ang 8 taong gulang na si Emanuele, ibinahagi ni Pope ang kanilang pinag-usapan.
È venuto a mancare mio papà.
Sabi raw ng bata sa kanya, yumao na raw ang ama ni Emanuele. Isa itong atheist o isang taong hindi naniniwala sa Diyos.
E lui era ateo,
Pero pinabinyagan ang kanyang 4 na anak. Tanong ng bata, mabuting tao ang kanyang ama.
ma ci ha fatto battezzare a tutti e quattro figli.
Mapupunta ba siya sa langit? Tanong ng Santo Papa sa publiko, aabandonahin na ba ng Diyos ang isang mabait na ama?
E era un uomo bravo.
Sabay-sabay namang sumagot ang crowd ng hindi.
E in
Yan daw ang sagot sa tanong ni Emanuele. Ang batang yan na 8 taong gulang lang noon, 16 years old na ngayon.
Non era facile rispondere ai miei dubbi e ricevere una risposta in quel modo è qualcosa che non avrei potuto sperare di ricevere in nessun altro posto da nessun.
Sabi niya ngayon, hindi aniya madali ang pagresolba sa kanyang mga agam-agam. Pero malaking tulong daw ang hindi niya inaasahang tugon ng Santo Papa sa kanyang tanong. At sa pagpanaw ni Pope Francis, palagi raw siyang laman ng mga dasal ni Emanuele. Ipagdarasal ang Santo Papa, ngayon, mamaya, bukas, at hanggang sa kinabukasan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.